Simula ang video, mag-like muna kayo and subscribe. Yahoo! Ang ganda talaga ng gabi dito sa Brookhaven. Oh, walang kaiba pang ano. Ganda talaga dito ng gabi. Pupunta na nga ako sa bahay ko. Wait lang. Saan ba yung bahay ko? Wala naman eh. Wait lang. May bago pala dito ano. May bago pala dito ano ng spaceship. Tapos dito parang haunted house. Ah, yan mo na yan. Mapunta muna tayo sa bahay ko. Ito na, nandito na ako sa ano, bahay ko. Paparking na ako. Oh, nabangga. Ang bilis naman nito. Ah, nagka-problema na naman ng makina. Ayun o, hindi ko na ano, nagka-problema na naman. Oh, yaman na. Papaayos ko na lang sa mekaniko. Sa mekaniko ko. Hintayin muna natin dito yung ano, mekaniko. Hintayin muna natin dito yung mekaniko. Wait lang ha, hintayin mo ko muna yung mekaniko. Ay, ang tagal naman ng mekaniko. Nasaan na ba yun? Ako na nga lang mag-ayos na itong sasakyan ko. Ako na nga lang mag-ayos. Huh, ang hirap naman na itong ayusin. Kanina pa ako naandito. Ang hirap na maayusin. Buti na lang ayos na. Huh, tutulog nga muna ako. Tulog nga muna ako. Hmm, mukhang ito na nga yun. Nakawan ko na. Ito nga yun. Nakawan ko na. Parang ano, baka magising yung may-ari. Yun, hindi. Hindi magising yung may-ari. Buti na lang, nandun yun sa garahe natulog.
No promise.
Hmm. Buti na lang, doon yun sa garahe natulog. Saan ba yun? Buti na lang sa garahe natulog. Sa garahe ba natulog? Asan nga ba ba ulit yun?
Pabutod mo, pagkabulot.
Huh?
Kapit.
Ano pala yun? Ano? Wala naman na. Tara, natin natin. Baka tayo marinig yung may-ari. May-ari. Ito yata. Hmm, ito ba yun? Hindi. Ano ba ito? Wala dito. Hindi. Hindi rin maangat. Ayun.
Ano yung painting nito? Baka nandito rin yung isa isang painting. Kaya mga painting lang dito. Ang mga painting lang. Hmm. Ah, ayun. Sabi na eh. Ito lang yun eh. Tara. Tara na natin. Sabi yun.
Oh.
Yes. Yes, ninakaw na din. Yes. Yes.